Ayan ang cute nila guys. Eh, kawaii! Kawaii! So, <laughs> Tanoshikata?
楽しかったです。
So, ayun. Nanjin? Nanjin?
ミャンマー人だよ。
So, ayun. Sila ay mga Yanmar Gel. So, ayun. Yun. Hajime Mashite. By, by the way, um, Rowel? Rowel. Rowel.
Cebu! May Cebu! Cebu! Sumalakay! Tumira! Hindi pumasok! Follow up! Pumasok ang isang overtime! Basket! Overtime tayo! Overtime tayo! Pumasok! Tama! Overtime tayo! Overtime tayo!
Ayun nga guys, paalis na kami. Ngayong araw nga ay gaganapin na uli yung one day league. So ayun, ito yung ating mga forma. Hey. So ayun, punta na kami ng train station.
Wow.
Nga guys, waiting na kami dito sa train station. Hey. So ayun nga guys, waiting kami dito sa may seven eleven. Dito namin tatagpuin yung ibang player na kasama naming maglalaro.
Yan nga mga nasa likod kong dalawang babae, mga Yanmar sila, mga fans nila parin Jake, mga kaibigan nila. Naging classmate nila sa training center dito sa Japan.
Wow.
So ayun, pinakakaway ko sila dyan. Hey!
Si paring Marlon.
In the gym.
Tapos yan, si paring Jake. So si paring Eric. So ayan guys, waiting lang kami dito.
Wow.
Dito nga ay nakasakay na kami kay parin Jepoy. Shoutout sa'yo pare.
Nandito na kami. Eh! <laughs> Eh!
At dito nga ay papasok na kami ng gym. At ito na nga yung loob ng gym, naabutan nga namin naglalaro na yung first game. At dahil third game pa kami, pinapanood muna namin yung first game hanggang sa matapos. Tapos may second game pa. So ayun, waiting lang kami dito sa punto na to. At dito nga ay ginutom kami kaya lumabas kami, kaya bumili muna kami ng tatsulok na kung tawagin dito sa Japan ay onigiri. So ayun, ito nga lang muna yung ating tanghalian ngayon. Bumanat lang muna ako ng isa dyan kasi malapit na daw kami maglaro. Dito nga ay nagbibihis na kami kasi kami na daw yung lalaro. Dito nga ay tinesting ko yung aking sapatos kung okay lang ba, kung komportable lang bang gumalaw. Dito nga ay magwa-warm up na kami. Dito nga ay mag-uumpisa na yung aming laban. Good luck sa amin. Dito nga ay sumalaksak si Pareng Jake. Hindi kinaya kaya pinasa sa akin. So ayun, pinilit ko rin dyan. So ayun, nakakuha naman ako ng foul. Dito nga ay nakakuha ako ng magandang pasa mula kay Pareng Jake.
Pasa sa gitna. Lumay at ng maganda maganda. Iyo naman. Isa naman ang simpleng-simpleng layup ang binigay doon.
At dito nga sa parting ito ay sobrang crucial na nung aming laban.
forty-four seconds. Same ball. Pag pumasok, all tayo. Chance to overtime. Sa. Ayan na nga, ayan na nga. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Nagtapikan! Nagtapikan! At namin, at namin! Yan po!
Save. Nice save ang bola. <laughs> Ang ganda naman ng nabitiwan pa. Meron pa tayong twenty-seven.
Dito nga ay naipasok ko yung panglamang namin na dalawang puntos. Sobrang ganda kasi ng laban kaya naka-all yung kalaban sa amin.
Isama ka na yung mga kalaban. At nakalusot number eleven. Pasa sa gitna. May tira. May in. Ah!
Pagka-shoot ko nga ay napataas yung kamay ko kasi kala ko panalo na kami.
Eto na, eto na. Ragasa, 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 ragasa. Diretso, diretso. Tumira, tumira. Hindi pumasok. Tapikan. Cebu, Cebu, pumig, tumira. Tumira. Hindi pumasok. Tapikan, tapikan. And may foul na.
Dito nga ay napahawak na ako sa aking binti kasi namumulikat na.
Cebu, may Cebu, Cebu, sumalakay, tumira, hindi pumasok, follow up, pumasok ang isang overtime.
At dito nag-overtime na nga, nakakapagtaka lang kasi yung seven seconds umabot pa ng ganong kahaba. Habang ini-edit ko nga yung video, nalaman ko na sobra na sa seven seconds yung naging oras na yun. Naging eight seconds na siya, magna nine seconds. Pero okay lang, walang magagawa. Kasi ang ganda ng laban, siguro hindi rin napindot kagad ng operator ng oras. So ayun, dito nga ay tuloy-tuloy pa rin yung overtime na laro.
Ang ating laban.
At dito nga no nag-overtime, tuluyan na kami natalo. Pero okay lang, nag-enjoy naman ang lahat. At dito nga pinag-uusapan namin kung bakit kami natalo. Kung ano yung mga naging pagkukulang namin para sa susunod na laro is alam na namin yung mga gagawin namin.
Tanoshikatta?
楽しかったです。
So ayun, Nanjin? Nanjin?
山人だよ。
So ayun.
Wow.
Sila ay mga Yanmar Jin. So ayun, yun, hajime mashite. By, by the way, um, Rhowel.
Hindi nila naintindihan yung English ko. <laughs>
Name. Namay.
ハニソです。
Haniso.
Wow.
Yoroshiku. Ha? Ah, my ha, shake hands. Wakarimasu ka? Eh. So ayun, ito pa isa. So ayun. Thank you, thank you very much. Eh.
Thank you too. Thank you.
Eh. Ayan ang cute nila, guys. Eh,
Wow.
Kawaii. So, <laughs> eh. Ne, kawaii. Ne.
Uwi na sila. At syempre kami ay uuwi na rin. Dito nga ay bumili na kami ng ticket ng tren. Waiting na kami sa tren. Ayun nga, nakasakay na kami ng tren. Eh. Dito nga ay dumaan na muna kami ng raminan para kumain. Mas may beer tayo dito.
Kaya kumain.
Itadakimasu, otsukaresama desu.
Kilala niyo sila. Nakita niyo.
Gochisousama deshita. Maraming salamat sa libre. At pagtapos nga kumain, ayun, biyahe na kami pauwi sa amin. Last train na nga pala to papunta sa aming bahay.
Ayun nga guys, pauwi na kami ni paring Marlon. Kaming dalawa na naman ang magkasama.
Mm, kami na ang dalawang nagtagumpay.
Eh, kaming dalawa na naman ang nagtagumpay. So ayun, natalo man kami pero nag-enjoy naman kami sa aming laro. Okay lang din yung kahit hindi kami nanalo kasi kung nanalo kami, bugbog kami bukas kasi alam nyo kung bakit.
Kami bukas.
Kapag kami nanalo, maglalaro pa kami uli na semis. Tapos yun, mapapagod kami ng husto. Tapos bukas, trabaho na naman kami, paguran ulit.
So,
So ayun, maraming maraming salamat pa rin sa walang sawang suporta nyo sa aming mga daily vlog. So ayun, hanggang dito na lang po yung aming video kasi ayun na yung aming bahay. Uuwi na kami sa aming bahay at pagpasok namin dyan, magiging busy na kami <laughs> ulit. So ayun, grabe sapatos niya kahit sa asfalto umiingit. Grabe talaga, oh. Grabe. So ayun, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. So, sayonara, jane, mata.